Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po tayo. May hawak akong Biblia. O amen, ang Biblia ng mga pastor. <laughs> Alam niyo po sa Biblia, marami tayong natututunan. Natututunan pagdating po sa aral. Sa aral. Kasi po, dito mayroon tayong babasahin. Ano po, babasahin ko lang. <clears throat> Ang sabi po rito sa one eight three two, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. Bago tayo dadaretso sa ating pag-aaral, tayo muna'y mananalangin. Panginoon Diyos, minsan pa, samahan mo po kami sa aming pagbubulay ng iyong salita. Buksan ang mga puso at kaisipan upang sa ganon makinabang po kami ng husto sa iyong salita. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Maliwanag po ang Biblia. Makikilala ninyo. Merong makikilala. Ang alin? Ang katotohanan. Anong gagawin ng katotohanan? At ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ngayon, ang tanong, sino yung katotohanan na ito na magpapalaya sa atin? Dito po sa libro ng Galacia, ganito naman po ay nakasulat. Ayon kay Apostol na si Pablo, basahin po natin ano? Galacia chapter three, chapter five, verse one. Malaya na kayo dahil pinalaya kayo ni Kristo. Yon. Sino magpapalaya? Ang Panginoong Jesucristo. Once na makilala mo po ang Panginoong Jesucristo, siyang magpapalaya sa atin. Ang sabi po uli sa one eight three two, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan magpapalaya sa inyo. Saan tayo palalayain?
Galatia five one. Malaya na tayo dahil pinalaya tayo ni Kristo. Kaya't magpakatatag tayo at huwag nang magpahalipin pang muli. Nalaya po tayo sa pagkahalipin. Ngayon ang tanong, sino yung umaalipin sa tao? Wala pong iba kundi ang dyablo o si Satanas. Lahat ng tao po sa ibabaw ng mundo. Ito po ang trabaho ni Satanas. <clears throat> Siya po ay nasa lupa. Ay ayon kay Apostol Pedro. Anong trabaho ng dyablo dito sa lupa? O basahin din po natin, no? Unang Pedro five eight. Maging handa kayo at magbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang taong umuungal at ali-aligid naghahanap ng malalapa. Maliwanag po. Naghahanap ng malalapa. Ang alin? Ang dyablo na inalintulad sa leon. Yan po ang umahalipin sa tao. Ang pangahalipin po ni Satanas ay ito. Unang one, dos, chapter two, verse, ito po nakasulat. Kasi huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay na sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. sixteen, ang lahat ng nasa sanlibutan, ang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mga mata, at ang pagmamalaki sa buhay na ito ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. five, chapter five, verse nineteen. Anong sabi naman po rito? Ang buong sanlibutan ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo. The, the entire world, the entire universe, nasa ilalim po ng dyablo ang kapangyarihan. Siya po ang umaalipin sa lahat ng mga tao dito sa ibabaw ng mundo. At ang magpapalaya po, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Tingnan natin dito sa ikalawang one. O sa unang one pa rin, chapter three verse four. Ang bawat nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos, sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. eight. Ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng dyablo, sapagkat sa simula pa'y nagkasala na ang dyablo. Kaya't naparito ang anak ng Diyos, si Jesus, upang wasakin ang gawa ng dyablo. Yung pangahalipin ng dyablo sa tao, yun po ang wawasakin ni Jesus sa buhay natin. Kaya po dinala siya rito. Kaya po pinadala siya ng Diyos dito, ipinanganak ni Jesus. Yun po ang tinatawag nilang unang Pasko.
Unang Pasko. Ang trabaho po pala ng ating Panginoong Yesus, wasakin yung gawa ng masama ng dyablo sa buhay natin, yung pangahalipin. Ano yung pangahalipin? Mga kamunduhan, kaibigan. Kaya sabi ni Juan, huwag niyong ibigin ang kamunduhan o sanlibutan. Pita ng laman, pita ng mata, pagmamalaki sa buhay o pagyayabang sa buhay. Yan po ang umaalipin sa tao. Kaya nga meron po tayong Pasko kung tawagin nila. Meron tayong kaarawan ng Pasko. Kung wala po sanang dyablo nagwasak sa gawa ng Diyos sa buhay ng tao, wala siyang Pasko. Pero winasak ng dyablo ang ginawa ng Panginoon Diyos. Kaya ang ginawa ng Diyos, pinadala si Jesus upang siyang tumulong sa lahat ng tao sa pangahalipin ng dyablo. Kaya sino daw po magpapalaya sa atin sa kapangyarihan ng dyablo? Walang iba kundi si Jesus. Paano? Paano? Dito po sa Roma ten disisiyete, ganito ang nakasulat. Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Yung pakikinig pala sa pangangaral about Jesus Christ, walang iba. Kailangan aral lang ni Kristo ang ating mapapakinggan. Hindi po aral ng kung sino-sino. Ang sabi ni Apostol Pablo dito sa Galacia, ganito po ang nakasulat. Basahin pa natin. Ano po? Ganito naman ang nakasulat sa sulat ni Apostol Pablo. Ganito po ang nakasulat na <clears throat> ang pangahalipin o panghusga ng Diyos dahil sa kasalanan na tinanim ni Diablo sa ating buhay. Kaya nga sabi niya, anong sabi niya sa Galacia? Malaya, malaya na tayo dahil pinalaya tayo ni Kristo. Kaibigan, sa pamamagitan ng ating pananampalataya kay Jesus, diyan po nagsisimula ang paglaya natin sa kapangyarihan ng Diablo. Kaya sabi ni Juan, makikilala ninyo ang katotohanan. Sino yung katotohanan ng Biblia? Si Jesus po. Si Jesus ang katotohanan ng Biblia. Anong sabi dito?
Ganito po ang nakasulat. one fourteen six. Anong sabi ng ating Panginoong Jesucristo? Sumagot si Jesus sa kondahan ng katotohanan at ang buhay, walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Maliwanag po dito, sinabi na ni Jesus, I am the truth. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Sa pamamagitan po ng ating Panginoong Yesus, ang pananampalataya natin sa Kanya, yan po ang daan ng kaligtasan natin upang hindi tayo mapahamak sa apoy ng impyerno. Ganito po ang sabi sa one three sixteen. Panghuli po, anong sabi rito? Basahin ko po. <clears throat> Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus, upang ang sino man sumampalataya sa Kanya ay di mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Maliwanag po. Kapag alipin ka ni Satanas, mapapahamak ka sa apoy ng impyerno, kaibigan. Pero pag sumampalataya ka sa Kanya, magkakamit ka ng buhay na walang hanggan. Napakaganda po ang probisyon ng Panginoon. Lahat tayo po, lahat tayo ang gusto ng Diyos ay isa lang. Dito po, napakasarap kasimbulay ng salita ng Diyos. Anong sabi niya? <clears throat> Unang Timoteo chapter two, verse, basahin ko po ano, three and four, panghuli na. Ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. four. Ibig niya ang mga, ibig niya ang lahat ng tao ay maligtas at makahalam ng katotohanan ito. Yan ang gusto ng Diyos. Malaman po natin yung katotohanan. Sinong katotohanan? Ang ating Panginoong Jesucristo. Ang gusto ng Diyos, lahat ng tao malaman sino ang katotohanan. Sino ang katotohanan ng Biblia? Sabi ni Jesus, I am. I am the truth and the life. No one cometh unto my Father except through me. God bless us all po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Merry Christmas po sa inyong lahat. Naririnig niyo siguro sa background ko ang kanta ng pamasko. Sa inyo pong mga nakikinig ng video ko, sana meron kayong natutunan. Hindi po natin imbento ito. Meron akong hawak na Biblia, ang Poimen Bible, ang Biblia ng mga pastor. Like and share. Like, share, share and share. God bless us all po. Senior citizen po ako, sixty-four. God bless us all. Bye-bye.